Ito ang D X D R nine eight one.
Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, avid listeners of this uh, program, isa sa mga talata ng Biblia na ginamit ng ating mga kapatid na humihiwalay na sa atin sa kanilang uh, aral tungkol sa Biblia lang ang basihan o Bible alone, sa Latin sola scriptura. Hmm? Isa sa mga talata na kanilang ginamit na ating natalakay na at ating uh, talakayin muli at dagdagan pa ng mga paliwanag kung ano ang mga sagot paliwanag Katoliko sa kanilang uh, unawa o interpretation, ang talata na sinulat ni Apostol Pablo sa Unang Korento Kapitulo four versikulo sais. Unang Korento Kapitulo four versikulo sais. Tandaan, no? Alang-alang sa mga hindi pa nakakaalam, ang talatang ito isa sa mga ginamit na basihan sa aral ng mga Protestante o hindi mga Katoliko na ngayon sa aral nilang sola scriptura o Bible alone. Kung baga, kung wala na sa Biblia, eh, huwag na daw paniwalaan dahil nasa Biblia na daw lahat ang dapat nating paniwalaan. Kung hindi mahanap sa Biblia, eh huwag na. Katoliko lang kasi ang nangangaral na hindi nasulat lahat ng mga totoo o mga katotohanan sa loob ng Biblia. So ibig sabihin, may paniniwalaan pa rin tayong kahit na hindi mahanap ang letra o salita sa loob, pero totoo naman, eh dapat pa rin paniwalaan. Sa totoo lang, ang daming totoo ang hindi na nasulat. Halimbawa, kung kailan nagsimula ang iglesia, hmm, hindi ito mahanap sa Biblia ang petsa. Oh, unang siglo o first century, thirty or thirty-three A D nagsimula ang kaharian o simbahan na sinimula ni Kristo. Mahanap ba ito sa Biblia?
Ang whereabouts sa lahat ng mga apostol, sa mga huling uh, hininga nila, hindi na nasulat sa Biblia. Halimbawa, ang kamatayan ni Ebanghelista Juan, hindi na mahanap sa Biblia kung saan siya namatay at kung ano ang ikinamatay niya. Ang huling uh, huling uh, ano ba? Uh, hininga ni San Pedro o yung mga huling uh, whereabouts niya, hindi na mahanap sa Biblia, hindi na mahanap sa Biblia kung nakapunta ba siya ng Roma, letra por letra. Pero may talata naman sa Biblia na nagpahiwatig lang. Halimbawa yung sa unang Pedro five trese nang uh, nagsulat, pinahiwatig na nandun siya sa Roma sa pagsulat niya sa uh, sulat na iyon. Pero walang letra por letrang mabasa sa Biblia na nakapunta siya ng Roma. Kaya nga, ang unang bias na espekulasyon ng mga Protestante, sabi nila, eh, paano maging pope o leader ng iglesia si Pedro na hindi naman siya nakapunta ng Roma? Yun ang stand nila noon. Pero ngayon, parang unti-unti na lang ang nagsasalita uh, ng ganyan o naniwala ng ganyan dahil marami na mga Protestante ang nag-admit na. Hmm? Hindi na sila tutol na kung ibatay sa history at tradisyon, eh talagang nakapunta ng Roma si Pedro. At doon siya namartir sa panahon ng uh, mga persecutions na ginawa ng mga paganong emperador katulad ni Emperador Nero. Hmm. Ang kamatayan o ang pagka-martir din ni San Pablo sa Roma, hindi na rin mahanap o hindi na rin nasulat sa Biblia. Unawain na bang uh, hindi ito totoo dahil hindi na nasulat sa Biblia? Yung sinabi nilang Dark Ages at yung Inquisition, Spanish Inquisition, mga totoong kaganapan ito, hindi na nasulat sa Biblia. Yung historical records sa mga executive ministers ng I N C ni Felix Manalo, totoo ito na ang unang leader nila, yung kinikilala nilang sugo, si Felix Manalo, at nang namatay ito, Eh, ang humalili sa kanya, ang kanyang anak na si Iranio. At ang humalili naman, pag nabakante dahil namatay na din si Iranio, eh ang anak naman na si Eduardo ang humalili. Totoong totoo ito. Nasa history ito ng ating bansang Pilipinas. Okay. Pero hindi na nasulat sa Biblia. So, yun. Hindi nasulat lahat na totoo hmm, sa Biblia. So, tama ang Katoliko, mga kapatid at mga magulang. At isa sa mga talata na ginamit ng mga hindi Katoliko sa paniwala nilang Biblia lang, itong unang Korinto four six. Uh, may nasabi na tayong paliwanag nito at dagdagan natin ngayon. Kung letra por letra ang ating pag-unawa o literal ang ating pag-unawa sa talatang ito, unang Korinto four six, na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na, hmm? Hindi daw mag-isip ng higit sa nakasulat na, kung ano ang nakasulat na, eh, yun lang. At yung hindi na nakasulat, ibig sabihin, huwag nang tanggapin. Kung tama iyan, unawain bang lahat na totoo na sulat sa loob ng Biblia? Hindi, hindi, mga kapatid at mga magulang. Dahil kung literal ang ating pagkaunawa niyan, sigurado tayong mali dahil itanong ko sa inyo, kailan ba nasulat ni Apostol Pablo ang unang Korinto four six? Okay, tanungin ko kayo. Kung tama ang unawang Protestante sa unang Korinto four six, nang sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat, unawain na itong lahat na totoo na sulat sa Biblia, eh sabihin nila, eh dapat nasa Biblia lahat dahil ang higit sa nakasulat, eh huwag paniwalaan. Hindi naman sinabi ni Pablo na ganun ang dapat sa pag-uunawa. Hindi naman sinabi niya. Hmm? Matanong ko kayo, kung tama ang Protestanteng interpretation nito, matanong ko kayo, kailan ba nasulat ni Apostol Pablo ang unang Korinto? Dahil yung unang Korinto four six, dapat alamin natin dahil ang sinabi kasi, huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na. What is written. So ibig sabihin, kung ano ang nakasulat na, kung literal ang tamang unawa nito, so ibig sabihin, nang sinulat ito ni Apostol Pablo, kung ano ang nasulat na sa mga panahong iyon, iyon lang ang paniwalaan. Now, sa ating research, kahit na i-research ito ninyo sa Google, hanapin ninyo, Unang Korinto, hmm, kailan isinulat?
Bigyan kayo ng impormasyon, bigyan kayo ng sagot ni Google. Sasabihin, fifty-three to fifty-seven A D. fifty-three to fifty-seven A D. So around that years, no? fifty-three to fifty-seven A D, unang siglo pa iyan. Hmm. Unang Korento four six. So halimbawa, sabihin na lang natin fifty-seven A D. Dahil yung sa research natin, ang sinabi around fifty-three to fifty-seven A D. So sabihin na lang natin fifty-seven A D na sulat ni Apostol Pablo ang unang Korento. Tapos, kung tama ang unawa ninyo na literal ang pag-unawa nito sa sinabi niyang huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na, ang tanong, ano, anong, anong mga aklat na ba ang nasulat na sa pagsulat niya sa unang Korento? Sa pagsulat niya nito, ano-ano pa ang nasulat? Nasulat na ba lahat yung mga uh, pinaniniwalaan natin sa Biblia? Nasulat na ba ni Apostol Juan ang kaniyang mga sinulat nang sinabi ni, ni Apostol Pablo ang unang Korento four six, huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na? Mga kapatid at mga magulang, kung literal ang tamang pag-uunawa nito, ibig sabihin, after fifty-seven A D, dagdag na iyon. So huwag paniwalaan na. Mag-isip kayo. Sabihin na lang natin fifty-seven A D na sulat ni Apostol Pablo ang unang Korento. Kahit nasa research natin, ang sinabi around fifty-three to fifty-seven. So sabihin na lang, sabihin na lang natin fifty-seven A D, nasulat niya ang unang Korento. So ibig sabihin, kung literal ang tamang unawa sa sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat, so kung ano ang nasulat na sa pagsulat niya nito, yun lang ang paniwalaan. So ang mga nasulat na huli na sa taong ito, ibig sabihin dagdag na ito, so huwag paniwalaan na. Dahil dagdag na. Kasi, isipin ninyo. Okay, magtanong ako sa inyo, kailan ba nasulat ni Apostol Juan ang Book of John?
Book of John. Now, kung i-search niyo sa Google, ang impormasyon na ibigay ni Google sa inyo, around uh, ninety-five to one hundred A D. Or sabihin na lang natin eighty-five, no? eighty-five to one hundred A D. Okay, huli na ito. Isipin ninyo, yung unang Korinto four six na sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na, fifty-seven A D iyon. Sinabi niya, wala pang Book of John. Hindi pa nakasulat si John sa Book of John. At kahit na yung Book of Revelation na sinulat din ni Apostol Juan sa ating uh, search, no, pagsusuri, ninety-five A D daw. ninety-five A D, so huli na. Huli na sa fifty-seven A D nang sinulat ni Apostol Pablo ang unang Korinto. So ibig sabihin, dagdag na rin ang sinulat ni Juan dahil ninety-seven na nasulat niya ang Book of Revelation. So, sigurado tayong mali ang unawang hindi Katoliko o unawang Protestante sa unang Korinto four six. Kapag iisipin nila ng literal o unawain nilang literal yung sinabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto four six ng huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na. So kung literal ang tamang pag-unawa, so yung mga nasulat sa Biblia, huli na. Halimbawa, yung uh, sinulat ni Juan, around eighty-five to one hundred A D. So dagdag na iyon, huwag paniwalaan na rin natin. <laughs> Di ba? So maling-mali talaga ang ganyang unawa. Ano ba ang Catholic at tamang interpretation nito, mga kapatid at mga magulang, na hindi sasalungat sa uh, common sense? <laughs> Okay. Now, kung ating i-analyze kasi ang mga salita ni San Pablo at kung ating uh, isipin ang mga kaganapan sa mga salitang ito, sa mga panahon kasi ito na nang nangangaral sila, eh merong sasalungat, merong hindi susunod. Hmm? Halimbawa, yung, yung sa unang Korinto, may mga tao kasi dyan na hindi nagrespeto sa authority nila bilang mga apostol. Hindi naniniwala sa mga tinuturo nila.
Hindi naniniwala. Sumalungat sila. At may pagpuna pa nga si San Pablo sa mga, kahit na sa mga miyembro ng iglesia doon. Dahil may nag, uh, nag ano, nag baha-bahagi. Ibig sabihin, uh, nangungulo ng pagkabaha-bahagi sa Korinto. Ibig sabihin, hindi pagkakaisa. Oh, may nangunguna sa ganyang gawain sa Korinto. Mga kaanib yun sa iglesia. Okay. Uh, sinabihan ni Apostol Pablo na huwag gawin iyon. No? Hindi tama ang pagkabaha-bahagi, yung division, no? Sa pananampalataya. Okay. So, yun. Ang background sa unang Korinto four, nang sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat, nasa isip niya sa mga panahong ito, nakatutok siya sa mga taong hindi naniniwala sa kanilang authority o kapangyarihan sa pagtuturo. Nasalita niya ito, huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na. Ang tinukoy niya nito, ito kasing mga tao na hindi naniniwala sa kanilang authority bilang mga apostol. Hmm? Hindi sila uh, naniniwala sa kung ano ang tinuro nila bilang mga apostol. Eh dapat namang paniwalaan natin sila kung totoong Kristiyano tayo, di ba? Dahil sugo kasi sila eh. Ang mga apostol kasi binigyan ng authority ng Panginoon sa pagtuturo. So dapat paniwalaan natin kung ano ang tinuro nila. Dahil may authority sila. Pero may mga taong hindi uh, maniniwala. Sasalungat sila kung ano ang tinuro ng mga apostol. Na nasa kapangyarihan sila, nasa authority sila sa pangangaral dahil nabigyan sila ng authority ng Panginoon. Di ba? Sa Juan twenty, nineteen hanggang twenty-three, mabasa sa mga talatang ito ang uh, pagbigay ng authority ng Panginoon sa mga apostol sa pangangaral, authority sa pangangaral, binigay ito ni Kristo sa mga apostol. Si Apostol Pablo, hindi, hindi kabilang sa twelve apostles, pero nadagdag siya. Hmm? Nahirang din siyang apostol, kaya nasama siya sa twelve.
Dahil naging apostol din si Apostol Pablo, huli ang pagkatawag niya. So dapat paniwalaan sila dahil uh, guided by the Holy Spirit ang opisyal na tinuro nila. Nas, nas, nasa gabay kasi ng Holy Spirit ang mga tinuturo nila. So dapat paniwalaan sila. Pero may mga taong hindi maniwala sa kanila. Yon ang tinukoy, yon ang uh, ibig sabihin ni Apostol Pablo, huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na ang ibig niyang sabihin, dahil nakasulat na na sila, mga apostol, mga alagad ng Diyos, alagad ni Kristo, eh yun, dapat paniwalaan sila. Kung hindi tayo o hindi sila maniniwala sa authority ng mga apostol sa pangangaral, iyon ang tinukoy ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat. Dahil higit naman sa nakasulat yung sasalungat tayo sa mga taong nangangaral na binigyan ng authority ng Panginoon sa pangangaral. So halimbawa, ikaw ngayon, dahil uh, malino naman ang authority ng Simbahang Katoliko galing sa mga apostol dahil sa apostolic succession. Dahil si Kristo nagbigay ng authority hmm, sa mga apostol, Juan twenty, nineteen hanggang twenty-three, at ang mga apostol naman nagbigay ng authority sa mga kahalili nila, mga successor nila sa pamamagitan ng ordination, laying of hands, no? Yung ordinasyon. Nakita natin ito na ang nabigyan nila ng authority na susunod sa kanilang uh, katungkulan ay yung mga bishops natin. So nasa mga bishops tayo dapat uh, maniwala, no? Kung ano ang tinuro nila, dahil may authority sila, dapat nating paniwalaan. Di ba? Kung sasalungat tayo nito, ito na ang ibig sabihin. Pwede nating magamit yung sinabi ni Apostol Pablo, huwag mag-isip ng higit sa nakasulat na. So halimbawa, kung isang Katoliko ka at uh, may turo ang simbahan na si Kristo uh, Diyos at tao, dahil Diyos siya naging tao, at sasabihin mong hindi siya Diyos. Katulad sa tinuro ni Felix Manalo, yung prime mover, sugo ng I N C ni Manalo, no? Kung sasalungatin natin ang tinuro ng mga obispo, yun ang example sa sinabi ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat. Hindi yun unawain na lahat na totoo nasulat sa Biblia. <laughs> Hindi. Ang daming totoo ang hindi na nasulat sa Biblia. Kahit na yung ibang mga relihiyon na against sa Roman Catholic Church. Ang daming mga tinuro nila na hindi naman mahanap sa Biblia, letra por letra. Halimbawa, yung sa Seventh-day Adventist, salungat daw sa Biblia, salungat daw sa utos ng Diyos, yung nilipat ang solemnity ng Sabat mula Saturday to Sunday. Yung Lord's Day ng nating mga Kristiyano, yung araw kung saan nabuhay muli ang ating Panginoong Hesukristo. Sa Council of uh, Laodicea, dino-dogmatize ang transfer na ang solemnity ng Sabat nilipat mula sa araw ng Saturday, seventh day of the week, to the first day of the week, araw ng resurrection o pagkabuhay muli ng Panginoong Hesukristo. Kung ang mga Sabadista ang ating pakinggan, violation daw ito. Dahil uh, hindi dapat uh, baguhin kung ano ang utos ng Diyos. Hindi naman nila nauunawaan na ang paglipat sa solemnity ng Sabat mula Saturday to Sunday, hindi ito ang tinukoy ni, ni ng mga apostol na ito ang bawal. Dahil sa New Testament kasi, eh may mga pagbabagong hindi unawaing paglabag sa utos ng Diyos. Dahil ang bagong tipan kasi ay mga, may mga pagbabago ng naka, nakasaad. Dahil ang bagong tipan, sa sulat pa ni Jeremias, sinabi na niyang ang Diyos gagawa ng bagong tipan na kakaiba sa matandang tipan. Ibig sabihin, kung ano ang opisyal na mga pagbabago sa Christianity, hindi ito ang tinukoy ng mga pagbabagong bawal. Katuparan ito. Isa pa yung sa Hebrews chapter seven verse twelve, na kung papalitan na ang mga kaparian, papalitan na din ang batas. So may mga pagbabagong unawaing katuparan dahil sinabi ito sa hula. Yung mga pagbabago lang na ginawa ng mga halimbawa mga political leaders na sasalungat halimbawa sa moral law, yung Ten Commandments, iyon ang uh, tinukoy. Halimbawa yung Daniel seven twenty-five na may taong uh, sasalungat, <laughs> uh, ibahin yung utos ng Diyos. Katulad ng yung si Antioco Epiphanes, panahon pa ng uh, Judaism ito. May lumabag, hindi naniwala sa Judaism nang existing pa ang Judaism religion sa mga panahong iyon. Hindi maniniwala sa Diyos. Sasabihin nilang sila daw ang Diyos. Yung mga emperador na pagano sa Roma noon, sasabihin nilang sila ang Diyos. Sila ang tinukoy na binago ang moral law ng Diyos. Hmm.
Hindi yung mga pagbabagong Kristiyano ang tinukoy na labag sa kalooban ng Diyos. Fulfillment, katuparan ito. Wala na tayong oras, mga kapatid at mga magulang. Tandaan, hindi pa tayo tapos. Okay. Patuloy kayong uh, magsubaybay sa palatuntunang ito dahil unti-unti natin itong uh, sasagutin yung lahat ng mga objeksyon sa paniwalang Katoliko. Okay, hanggang sa susunod na linggo, ito pa rin ang kapatid na Cielbert. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.